Nakita namin ang Mesiyas. Ang kahulugan ng salitang ito'y Kristo, at isinama ni Andres si Simon kay Jesus. Tiningnan ni Jesus si Simon at sinabi sa kanya, "Ikaw ay si Simon na anak ni Juan. Ikaw ay tatawaging Cephas," na ang katumbas ay Pedro. Ang pagkatawag kina Felipe at Nathaniel. Kinabukasan, minabuti ni Jesus na pumunta sa Galilea. Nakita na roon si Felipe at sinabi ni Jesus sa kanya, "Sumunod ka sa akin." Si Felipe ay taga Bethsaida tulad ni na Andres at Pedro. Nakita ni Felipe si Nathaniel at sinabi niya dito,